Good day mga idol. Ito na, maputik na panahon pa rin sa atin, no? Talagang maputik. Ang ating mga stag dito, oh. Feeding time tayo ngayong hapon. Ito yung ating mga national banded. Ito yung isang malaki. Laki ng national banded, ano? Bagsak na din yung ano nito, no? Palong. Oh, gwapo. Magkakamukha eh, oh. Sa mukha eh. Ito naman yung ating mga ano, pinagpipilian sa apat na stag yung ating pipiliin dito. Doon pa sa kabila, pito. Ano yung stag to eh. Ito yung aking mga ginagalaw-galaw ngayon. Ayan ang mga stag. Mga stag lahat yan. Wala na tayong cock. Yung mga cock natin, mga lugon lahat. Hindi yung sa kabila yung iba. Okay guys, bali ngayon ay magpapakain tayo. Ito yung kanilang pagkain, oh. Taga-Tagalawa. Kutsaritas. Kasi pinabubuka natin sila, idol eh. Ganyan katakaw ang mga yan. Yan, mga kandidato sa ano, kandidato ng apat na stag. Ito, Gilmore Hatch. Medyo matapang din na siya, idol eh. Sarap kumain. Saging na to, idol. Saging. May mga oatmeal. Nababali ang pakpak nito. Ito naman yung isa na ano, nagpapalit ng buntot. Ba't ganon? Sayang. Lakas pa naman niya. Ito yung red. Oh. Sabik na atat na atat kumain. No? Sarap ng ano niya. Halos mabulo na, no? Sarap ng kain nila.
Ayan yung mga ano, bumilang ka lang ng mga 2 minuto. 2 minutes, tapos na. Malakas mamalo. Kita mo, kakaunti na lang. Bilis. Kakaunti na lang yung pagkain niya. Ganyan sila kaganang kumakain. O yun, paubos na oh. Yung kakabigay ko lang oh. Ay, ito, naubos na oh. Ito, paubos na. Oh. Kagana. Ito magandang igaya kay mga, oh, ito, ubos na talaga. Simot na simot. Wala pa yata isang minuto. Ang bango kasi ng pagkain nila. Andiyan na yung ating binibigay na ano. Nagbigay tayo ng vegetable na ano, Cerelac. Yung pamalit sa gatas nila. Kaya napakabango, napakalasang kainin. Ito yung ating ano, mga pambato. Sana manalo. Linggo-linggo mag-a-adjust tayo ng pagkain eh. Dahil ang gagawin natin, yung malapad ang katawan na magaan kasi timbangan na idol. Dapat eh, ang timbang nito nasa mga 1.8 lang. 1.8. Okay na. Mga yung 2.1, dapat mapaabot natin ng 2 dahil malaking manok siya. Kasi may tubig-tubig pa eh, matubig pa eh. So sa loob ng isang buwan, gaganda na yan. So good luck sa ating laban sa simula 1 na bukas, August 1 na. So may ano pa tayo, isang buwan na paghahanda sa kanila. Okay, God bless.